Ika-140 kabanata sa pagpapatuloy. Bumalik na sa tinutuluyan ng ating bida. Hawak ang papel ng ating bida, sinabi niya na huminto na sila sa pagpapadala ng mga kalapating mensahero. Sinunog niya ito at sinabi pa na pagkatapos ng insidente sa Martial Soul, wala nang lumalabas. Mukhang hindi ko na kailangang mag-alala ng ilang sandali. Napasimangot ng seryoso ng muka ang ating bida nang maiisip niya, at sinabi na, pero ang problema ay kay Heaven's Frozen Purity Ahi. Humiling ako ng pribadong pagpupulong pagkarating ko rito, pero wala pa ring balita hanggang ngayon. Sinasadya ba niyang iwasan ako para asarin ako? At nang isang boses ang kanyang ikinagulat nang makarinig siya ng boses sa pintuan. Sinasabi na Master Song. Andyan daw ba siya sa loob? Natumugon siya na oo, mangyaring pumasok na daw siya. Pagkapasok sinabi sa kanya nito na ang kasalan ng Ice Flowers ay nalalapit na. Para sa patas na labanan. Sinabi ng aming pinuno na hindi siya makikipagkita sa sinumang kabataan na maaaring lumahok sa patimpalak sa kasalang Ice Flowers. Tumugon ang ating bida na inilagay ang kanyang palad sa dibdib at sinabi na hindi ako pumunta dito para sa kasalang Ice Flowers. May gusto akong ipaalam sa kanya, kaya't pakiusap, tulungan mo akong ayusin ang isang pribadong pagpupulong kasama siya. Tumugon ito sa kanya na may matalim na tingin at sinabi na hindi, hindi pwede. Hindi maaaring makipag-usap ang Panginoon ng palasyo hanggang matapos ang kasalang Ice Flowers. Bukod pa rito, hindi kami maaaring tumanggap ng anumang hiling mula sa mga dayuhan. Kaya, kung may nais ka, ipinasabi ng Panginoon ng palasyo na sumali ka sa kasalang Ice Flowers at magtagumpay sa mataas na ranggo. Sa sandaling sinimulan ng babae ang kanyang mga paliwanag, binaliwala siya ni Wumoon. At sinabi na dahil ganito na ang nangyari. At lumampas sa kanya, papunta sa lugar kung saan nararamdaman niya ang leader ng Northern Ice Palace. Na napasabi ang babae na napatingin sa kanya na saglit lamang daw. Saan daw niya balak pumunta, pakiusap huminto daw siya. Umusad si Wumoon ng napakabilis na kahit si Moon Suin, isang eksperto sa rurok ng Transcendent Stage, ay hindi man lang makita kung saan siya pupunta, lalo na't hindi siya mapigilan. Makikita ang otherworldly ice fairy na si Ahi ay nagpapahinga sa isang pavilion. Napatingin ito sa ating bida nang mabilis itong napunta sa kanyang likuran, sinasabing ikinalulungkot ko talaga na naging bastos, ngunit dumating ako sa North Sea Ice Palace dahil mayroon akong mahalagang kahilingan. Sinabi nito sa kanya na kung gusto daw ba niyang maghiganti. Dagdag pa niya na kung maghihiganti ka laban sa Heavenly Demon Cult, Ikinalulungkot ko, ngunit hindi kami makakatulong sa iyo. Na sinabi ng ating bida na hindi, hindi ang Heavenly Demon Cult ang target ko, kung hindi ang isang nakatagong sekta na tinatawag na Heavenly Martial. Ang kanilang kapangyarihan ay... Nang biglang sinabing nakapikit ni Otherworldly Ice Fairy na si Ahi, nakalimutan mo na. Sa huli, ito pa rin ay isang personal na paghihiganti. Ayoko nang marinig pa ang tungkol dyan. Sinabi ng ating bida na pakiusap, ako ay nananawagan sa iyo. Pakiusap, tulungan mo ako. Ang Atrocious Sandstorm ay bahagi ng pangunahing puwersa ng Heavenly Martial Sect. Kailangan naming pabagsakin sila. Napasigaw si Otherworldly Ice Fairy na si Ahi at sinabi na hindi ba sinabi ko nang tumigil ka? Kung ipipilit mo pa rin ito laban sa aking kagustuhan, ituturing ko itong panggigipit sa North Sea Ice Palace. Napatigil ang ating bida habang nakatingin ito ng seryoso at hindi ito matatanggap. Sinabi pa niya sa isip na ang pabagsakin ang Atrocious Sandstorm ay halos imposible nang walang tulong ng North Sea Ice Palace. At pagkatapos sinabi ng ating bida na patawad. Mukhang masyado akong nadala ng bugso ng aking damdamin. Natumugon ito sa kanya na mabuti na lang at may ganitong kasiglahan ang isang kabataan. Pero tila masama namang tapusin na lang ang usapan ng ganito, lalo na't apo ka ng Paul Marshall Emperor. Sige, ano ba talaga ang gusto mo mula sa akin at sa palasyo? Paghihiganti lang ba talaga? Nakapikit na tumugon ang ating bida na tama daw iyon. Sinabi pa sa kanya ni Ahi na kung ganoon, hayaan mong linawin ko ng walang pag-atubili. Wala akong balak na tugunan ang hiling mo. Hindi ka ba isang tagalabas? Hindi ka pwedeng basta-basta pumunta rito at hilingin sa amin na makialam sa isang bagay na maaaring magpasya sa kapalaran ng palasyo. Sa mga salita ni Ahi, napatungo si Wumuon at nagpatuloy na may malamig na ekspresyon. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Ahi na ngunit may paraan. Kung pupunta ka sa kasal ng Ice Flowers upang bumuo ng relasyon sa aming North Sea Ice Palace at makamit ang magagandang resulta. Hindi ko lang pakikinggan ang iyong kwento, kundi isa sa alang-alang ko rin ang pagtulong sa iyo hanggat kaya ko. Sa mga salita ni Ahi, napakagat si Wumuon sa kanyang mga ngipin habang siya ay nagpatuloy na may malamig na ekspresyon. At sinabi niya sa kanyang isip na buwisit. Sinusubukan niyang hikayatin ako na maiugnay sa Ice Palace. Gusto ko talagang makalayo dito, ngunit para sa lahat, kailangan kong tiisin ito. At pagkatapos naiinis siyang sinabi na naiintindihan daw niya. Pakiusap, bigyan mo ako ng kaunting oras para makapagdesisyon. Natumugon sa kanya si Ahi na sige. Na tumalikod na ang ating bida sa kanya. At pagkatapos nakatingin ito sa ating bida habang sinasabi sa kanyang isip na ang apo ng Palm Emperor isang may talento na may walang hanggang potensyal.
Kung magagawa kong dalhin si Song Wumuon sa aming palasyo. Dagdag pa niya na ito ay napangiti na tunay na magiging kapakipakinabang ito para sa aming palasyo. Umalis si Wumuon sa bulwagan na may mabigat na puso at nagtungo sa isang higanteng eskultura ng yelo na matatagpuan sa isang bahagi ng North Sea Ice Palace. Isa itong eskultura ng isang napakagandang babae na nakasuot ng tradisyonal na kasuotan ng North Sea, may hawak na espada sa isang kamay at nakaposisyon na parang handang makipaglaban. Sinabi ng ating bida sa kanyang isip na, "Buwisit na Ice Flowers Marriage. Wala na daw bang ibang paraan?" Nang makita siya muli ng hindi sinasadya, naalala ni Wumuon ang sinabi ni Ahi kanina, na maaari niyang isaalang-alang ang isang pabor para sa kanya kung makakamit niya ang mataas na ranggo sa kasalang Ice Flowers. Sinabi pa niya sa isip na sa huli, kailangan ko ba talagang lumahok sa kasalang ng Ice Flowers para lang magkaroon ng pagkakataon? Dagdag pa niya sa isip na makikita ang kanyang muka na kung makakuha ako ng mataas na marka sa Ice Flowers Marriage, makakakuha ako ng tulong mula sa North Sea Ice Palace para supilin ang atrocious sandstorm at mahanap ang aking mga magulang. Dagdag pa niya na kung ang aking mga magulang ay nasa malalayong rehiyon ng North Sea, ang tulong ng mga tao ng North Sea Ice Palace ay hindi matutumbasan. Na makikita ang mata niya at napasabi ng ngunit. Hindi inaasahang sumagi sa kanyang isipan ang mga imahe ni si Hayon na akala niyang patay na at si Mara na lumalayo na may pagkadismaya sa kanya. Napahinga ng malalim ang ating bida at napasabi pa sa isip na okay sige, bitawan na daw niya ang pagkuha ng tulong mula sa North Sea Ice Palace. Bumaling na ang ating bida at sinabi na siguro daw naman ay meron pang ibang paraan. Ngunit nang paalis na siya sa North Sea Ice Palace, tinawag siya ni Hayeseol. Na sinabi sa kanya na kanyang ikinagulat na excuse me. At lumingon ang ating bida at kunyaring hindi niya ito napansin noong una na sinabi na ikaw pala iyan binibining ha. Na sinabi nito sa kanya na hindi pa matagal nang ako ay pumunta sa Jongwon dahil sa Ice Flowers Marriage. Nakatungo pa nitong sinabi sa ating bida na hindi ko na kailangang sabihin kung sino ang hinahanap ko doon, tama. Na malungkot na tumugon ang ating bida na oho. Habang umiiyak sinabi pa niya sa ating bida na pumunta ako sa Jungwon na may mataas na inaasahan. Kaya labis akong nagulat nang marinig kong namatay si Young Master Song. Sa loob ng 3 araw at gabi, wala akong nagawa kundi umiyak. Makikita pa ang mukha nitong luhaan, sinabi pa sa kanya na sa totoo lang, maaaring matawa ka rito. Pero, kahit 2 beses pa lang tayong nagkita, nahulog na ang loob ko sa'yo. Habang makikita naman ang mukha ng ating bida na tahimik lamang, sinabi sa kanya nito na naantig ako sa katotohanang ikaw lang ang nakipag-usap sa akin ng may paggalang at isinasaalang-alang ako noong lahat ay tumuturing sa akin ng may pang-aalipusta. At noong dumating ka para iligtas ako mula sa pagkakabihag. Tumingin sa ating bida ito at sinabi pa niya na habang nag-isa ako at nananabik kay Young Master Song.
Sa tingin ko, nahulog na ang loob ko nang hindi ko namamalayan. Malungkot lang na nakatingin sa ibaba ang ating bida at sinabi niya sa kanyang isip na isang tinig na nagdadala ng kanyang pinakamalalim na sinseridad. Parang hinahati ang aking puso. Dagdag pa niyang sinabi sa kanya na narinig ko ang ibang mga kwento. Ang kwento tungkol sa isang batang babaeng assassin na laging nasa tabi mo o ang kwento tungkol sa iyong junior sister. Dahil ba sa kanila? Dahil ba sa kanila kaya hindi mo magawang makipag-Ice Flowers marriage sa akin? Bilang tugon, pumikit lang ang ating bida sa kanya. At pagkatapos sinabi sa kanya na hanggang ngayon, wala pa akong minahal na sinuman. Ngunit kahit na ang mga damdamin ko para sa aking junior sister o kay Mara, na patuloy na nagprotekta sa akin. Dagdag pa niya sa kanya na sigurado akong napakahalaga nito na hindi ito natatalo sa damdamin ng pag-ibig. Sinabi pa niya sa kanya na makikita ang muka nila na hindi ko alam kung ang mga damdamin ko para sa kanila ay pag-ibig o hindi. Pero sa ngayon, pinahahalagahan ko pa rin sila. Tumutulo ang luha ni Hayusyul na sinabi sa kanya na tulad daw ng inaasahan niya. Ganun daw ba? Sinabi pa sa kanya ng ating bida habang nakatingin ito sa kanyang umiiyak na syempre, hindi ibig sabihin na wala akong naramdaman para kay Lady Ha. Sigurado akong may magandang pakiramdam ako sa iyo, at kung mas marami tayong oras na magkasama, malamang ay magiging mas mabuti pa ito. Dagdag pa ng ating bida sa kanya na ngunit, sa pagkakataong ito, hindi ko maaring tanggapin ang iyong damdamin dahil sa pagkakasala na nararamdaman ko para sa aking junior sister at sa aking pagsisisi kay Mara. Humihingi ako ng paumanhin. Napasabi sa isip si Binibining Ha na tulad ng inaasahan. Hindi daw sila para sa isa't isa. At pagkatapos sinabi niya sa ating bida na nauunawaan daw niya ito. Na tumugon ang ating bida sa kanya na lubos akong humihingi ng tawad sa iyo. Habang papaalis na ang ating bida na may lungkot sa muka, sinabi pa niya sa isip na upang makakuha ng tulong mula sa North Sea Ice Palace, ang pagdalo sa Ice Flowers Marriage kasama si Lady Ha ay isang bagay na hindi ko kailanman magagawa sa kanya. Nang biglang pinahinto siya ni Binibining Ha na kanya namang ikinalingon na nagtataka. Sinabi niya sa ating bida habang umiiyak na kung gayon. Pwede daw ba siyang humingi ng isang pabor? At dito na po nagtatapos ang ika-140 kabanata. Ika-141 kabanata sa pagpapatuloy. Umiiyak na sinabi sa kanya ni Binibining Hana kung gayon. Pwede daw ba siyang humingi ng pabor? Mangyaring manatili sa North Sea Ice Palace ng isang araw pa. Na napasabi ang ating bida sa kanya na patawad. Na nakayuko ang ulo niya na sinabi pa na please. Nagmamakaawa ako sa'yo. Na tinitignan siya ng may lungkot ng ating bida.
At pagkatapos sinabi niya sa kanya na naiintindihan ko. Kung gayon, aalis ako bukas. Makikita ang bahay na ito. Kung saan sinasabi ni Yuchu na Song Wumuon ang hayop na yon. Bakit siya nandito? Nandito ba siya para sa Ice Flowers marriage? Tumugon ang kasama nito sa kanya na bakit ka sobrang nag-aalala ka? Kung pupunta siya sa Ice Flowers marriage, kailangan lang nating lumaban at manalo. Tumingin ito sa kanyang kasama at sinabi niya sa kanyang sarili na Peng Sion Hugh. Dumating ang gonggong na ito dito agad pagkatapos ng kanyang 2 taong pagsasanay sa pag-iisa. Kaya siya nagsasalita ng ganyan nang hindi alam ang tungkol kay Song Wumuon. Bumaling ng tingin at huminga ng malalim na may kakaibang muka, at sinabi sa kanyang sarili na nagkukunwari akong kaibigan niya sakaling may mangyaring hindi inaasahan, pero sa huli, siya ang aking katunggali. Hindi ko na siya maaring bigyan ng karagdagang impormasyon tungkol kay Song Wumuon. At naiisip pa niya ang ating bida, at sinabi pa sa kanyang sarili na labis na naiinis na ang buwisit na lintik na yon. Dapat namatay na siya doon. Bakit ang hayop na yon ay buhay pa rin? At pagkatapos makikita ang labas ng bahay na ito. Sinasabi ng ating bida sa kanyang isip na kaharap sa bintana na naisip ko, dahil sa kanyang mabuting puso, mas lalo pang sumasakit ang puso ko. Isipin mong nagmamalasakit siya ng ganito tungkol sa akin. Nagtataka siya na nakatingin sa pintuan at sinabi sa isip na Binibining Ha. At pagkatapos mula sa likuran ng pintuan, sinabi ni Binibining Ha na Young Master Song. Naisip ko na, pero sinabi pa niya na pakiusap, magpanggap kang pupunta sa Ice Flowers Marriage kasama ko. Nananlaki naman ang mata ng ating bida sa kanyang narinig at napasabi na ano ang ibig mong sabihin? Sinabi ni Binibining Ha sa kanya na nakapagpasya na ako na kapag umalis ka sa North Sea Ice Palace pagkatapos ng Ice Flowers Marriage at naabot mo ang lahat ng gusto mo, aalis din ako sa lugar na ito. Dagdag pa niya habang nakikinig sa kanya ang ating bida na siyempre, pupunta ako sa ibang lugar. Hanggang sa panahong iyon, maaari ka bang magpanggap na nagkaroon tayo ng Ice Flowers Marriage? Na sinabi sa kanya ng ating bida na bakit mo ito gagawin ng labis? Kahit na ito ay isang huwad na kasal. Sinabi niya sa kanya na hindi ko kailanman naranasan ang pagmamahal ng sinuman mula nang ako ay isilang. Nabuhay din ako na hindi natamo ang aking mga pangarap. Itinikom ang kamao sa dibdib na tumutulo ang luha at sinabi sa kanya na ngunit. Ngayon na nagpasya na akong umalis sa North Sea Ice Palace. Nais kong gawin ito bilang aking huling tagumpay. Dagdag pa nito na iniangat ang ulo na hindi, bago ang mga bagay na yon. Kahit na ito'y isang kasinungalingan. Nais kong gumawa ng mga alaala kasama si Young Master Song. Kung tatanggihan mo ito, ako ay.
Mabubuhay ng walang pag-asa. Na natahimik lang ang ating bida na walang masabi. At pagkatapos sinabi niya sa kanyang isip na nagmimistulang mahihimatay si Lady Ha. Ayon sa sinasabi ni Lady Ha, pwede akong sumali sa Ice Flowers Marriage na walang saloobin ng pagkakasala. Pagkatapos sinabi sa kanya ng ating bida na patuloy sa pag-iyak si Binibining Ha na naiintindihan ko. Kaya't pupunta ako sa Ice Flowers Marriage kasama si Lady Ha. Na nagulat naman ito sa kanyang narinig. At napaupo sa sahig at sinabi sa kanya na maraming salamat Young Master Song. Sobrang nagpapasalamat ako sa iyo. Kinabukasan, makikita ang manor na ito. Nakaharap ang ating bida na nagpatala sa lalaking nakaupo na sinabi niya na gusto kong magparehistro para sa Ice Flower Marriage. Tinanong siya nito at sinabi na sino daw ang kanyang Ice Flower. Sinabi sa kanya ng ating bida na ito daw ay si Binibining Hayosil. Sinabi pa sa kanya nito na ano daw ang kanyang pangalan. Tumugon ang ating bida na siya daw ay si Wu Moon. Napatingin ito sa ating bida at sinabi na Song Wu Moon. Hindi ko pa narinig ang pangalan mo dati. At pagkatapos sinabi sa kwento na ang North Sea Ice Palace ay nasa isang liblib na lugar, hindi posible na marinig ang balita tungkol sa Jungwon maliban na lang kung ikaw ay pinuno o mga nangungunang tagapagpatupad. Sinabi pa nito sa kanya na sige. Natapos ko na ang iyong pagpaparehistro. Magkakaroon ng maikling pagsusuri ng kwalifikasyon pagkatapos ng tanghalian. Kaya't dumating ka sa oras. Tumugon ang ating bida na okay po sir. Nakangiti ang ating bida habang naglalakad at sinabi sa kanyang isip na may oras pa ako bago ang tanghalian. Sa kasong iyon, naglakad-lakad ang ating bida sa bayang ito. Tinanong niya ang isang bata at sinabi na may gusto daw siyang bagay na itanong. Tumugon ito sa ating bida habang nakakrus ang mga kamay sa katawan na ano daw iyon. At kung ibibigay mo sa akin ang pera, saka ka makakapagtanong, kung hindi, umalis ka na. Tumugon ang ating bida sa kanya na gusto daw niya ang kanyang kagaspangan. Kumuha ng gold ang ating bida at ipinakita sa bata habang sinasabi niya na ngayon. Ihatid mo ako sa tindahan ng tela na nagbebenta ng pinakamaganda at pinakamahal na damit ng mga babae dito. Na napanganga na lang ang bata sa pinakitang gold ng ating bida at hindi makapaniwala. At pagkatapos sinabi ni Binibining Ha na makikita ang bahay na ito na Young Master Song. Medyo nagulat ako dahil hindi kita mahanap kahit saan. Dagdag pa niya na ngunit. Ano daw ito? Nakangiting sinabi ng ating bida sa kanya, hawak ng ibinigay na ito ay isang regalo. Malapit ka nang pumunta sa Ice Flower Marriage, at umaasa akong magiging mas maganda ka kaysa sa sinuman. Na namangha naman ito sa ibinigay ng ating bida, at napasabi na ano.
Makikita ang muka ng ating bida, sinabi sa kanyang isip habang nakatingin kay Binibining Hana ang kanyang mga damit ay mga training clothes na ibinibigay sa mga babaeng disipulo ng North Sea Ice Palace. Maraming bahagi ang nasira dahil sa matagal na niyang pagsusuot nito. Nakatingin siya sa paanan ni Binibining Ha, sinasabi pa niya sa isip na ito ay dahil hindi nakikita ng mga tao ang kanyang mga sirang damit dahil sa kanyang pambihirang kagandahan. Sigurado akong hindi pa siya nakasuot ng ganitong mga damit noon. Pumikit na sinabi sa ating bida ni Binibining Ha na maraming salamat, Young Master Song. Na masaya namang tumugon ang ating bida sa kanya na okay sige, dahil kakaunti na lang ang natitirang oras. Pakiusap, isuot na ito. Agad. Na sinabi sa kanya ni Binibining Ha kung gayon. Siya daw muna ang mauna. Na namula naman ang ating bida na okay sige. Aalis na ako para magpalit. Lumipas ang ilang sandali na makikita ang bahay. Sinasabi ng ating bida habang nasuot na niya ang damit na ilang panahon na ang nakalipas mula nang huli akong magsuot ng wastong damit. Bumukas ang pinto at sinabi na excuse me. Na nagniningning sa kagandahan si Binibining Ha, sinasabi na ano ang itsura ko, masama ba? Hindi ko alam dahil hindi pa ako nakapagsuot ng ganitong damit noon. Nagulat sa kagandahan ni Binibining Ha ang ating bida at napasabi na siya daw ay napakaganda. Nahihiyang sinabi ni Binibining Ha na salamat. Dagdag pa niya na napakagwapo din daw niya sa kanyang kasuotan. Na mamula-mulang tumugon ang ating bida na ganun daw ba? Inaabot niya ang kanyang kamay at sinabi na wala na daw silang natitirang oras. Kaya umalis na daw sila. Nakatingin siya sa kamay ng ating bida at sinabi sa kanyang isip na kahit na daw ito ay isa lang pagpapanggap. Sa sandaling ito, talagang masaya ako. Magkahawak sila ng kamay na sinabi pa ni Binibining Ha na sige, tara na Young Master Song. At pagkatapos makikita ang mga ito na nakahanay. Nakangiting sinabi ni Yocho sa kanyang sarili na, at least ako ang pinakagwapo dito. Na sinabi rin sa kanyang sarili ni Yeongjong na buti na lang pinili ko si Yocho. Tingnan mo ang mga inggit na mata ng mga babae. Na napasilip naman ang isang ito at sinabi na hindi ko makita si Junior Sister Hayo Seol kahit saan. Tumatawang sinabi naman ni Yeongjong na nagsasalita ka tungkol sa tanga na yon. Narinig ko na iniwan siya ng waiter na si Song Wumuon at nagkulong na sa kanyang kwarto. At pagkatapos ay tumawa rin ito at sinabi na hindi ko maipaliwanag na iniwan siya ng isang simpleng waiter. Sinabi pa nito na yung waiter na si Song Wumuon at yung tanga ay nagkakasundo talaga noon. Na naiinis naman si Yucho at sinabi sa isip na seryoso daw ba sila.
Dagdag pa niya na huwag daw nilang pag-usapan si Song Woo Moon, please. Dagdag pa ng mga ito na makikita ang pagdadausan ng kasal na si Song Woo Moon. Hindi ba siya namatay? Tumugon na sinabi na may nagsabi na nakita si Song Woo Moon na pumunta dito. Kahit nabuhay siya, imposibleng pumunta ang isang tanyag na taong tulad niya. Na napasabi si Yeongjong na naiinis na tanyag na tao. Mga buwisit. Siya ay isang baliw na tagapaghatid na umasa lamang sa kanyang lolong Palm Emperor. Dagdag pa nito na ngayon, kahit ang Palm Emperor ay patay na rin. Wala na siyang halaga. Tumawa ang mga ito at sinabi na tulad ng inaasahan, ganun daw ba? Dagdag pa ng mga ito na wala ng Palm Emperor. Kanino pa nga naman dapat umasa ang Iron Blade Bakehouse? Wala nang natira kundi ang bakanteng balat. Humakbang ang ating bida, sinasabi na tulad ng inaasahan, saan man ako pumunta, laging may mga hangal na nagsasalita ng walang kabuluhan basta't wala ang taong pinag-uusapan nila. Sinabi pa niya sa isip na may galit sa muka na ang mga humihiya sa kamatayan ng aking lolo. Gusto kong patayin silang lahat. At dito na po nagtatapos ang ika-141 kabanata.